So yan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster at welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon naman mga kamaster, ang ituturo natin ay F D A S o yung Fire Detection Alarm System. So bilang electrician, kailangan na kailangan nyo po ito mga kamaster matutunan, no? Lalong-lalo na yung mga old curriculum na N C two, kapag ikaw ay nag-renew, so isa po ito sa mga assessment natin o sa trade test yung actual, no? So ngayon mga kamaster, uh, simulan na natin, no? Meron tayo ditong power supply na twenty-four volts. So mamaya malalaman nyo kung para saan yan. Meron tayong base para sa smoke detector. Ito po yung itsura ng ating smoke detector. Ito yung likod niya. So itong smoke detector na ito mga kamaster, uh, pwede siya pang addressable at pwede siyang pang conventional. So meron po kasi dalawang uri ang, eh, ang F D A S. Yan ay addressable tsaka conventional. Pero ang ituturo ko sa inyo ay conventional mga kamaster, no? So meron tayong wire na black red para sa ating positive at negative. So ibig sabihin D C yung ating supply para sa mga smoke. Ito naman tawag dito ay manual call point or manual pull station. So ito ay manual, no? Kapag may sunog, uh, pull down mo lang yan, push in, tapos pull down daw. Yun, mag-alarm na yung ating, uh, F D A S. So bago tayo mag-start dito mga kamaster, paliwanag ko muna sa inyo yung F A C P. So meron na tayong drawing dito pero ibahin natin to, no? So meron tayong F A C P. Ito yung pinaka-panel, control panel. So magbibigay na rin ako ng picture, no, para ma-imagine nyo. So yan, yan po yung ating F A C P. Sa loob niyan mga kamaster, meron po yung mga terminal. So positive, negative, positive, negative, so et cetera, et cetera. Tapos nakalagay sa ibabaw niyan ay zoning, no? Zoning. Ito ay zone one, zone two. So example, ano ba yung mga zoning na yan? Example, meron isang building. Yung building na yon nahahati sa dalawa. No, may di-, meron siyang division. So, ang gagawin natin dyan mga kamaster ay lalatagan natin siya ng smoke detector na dalawang grupo. So, ang tawag doon, si zone one at saka si zone two. Example, ito si zone one at saka si zone two. No? Ganun lamang po yan mga kamaster. From F A C P, tawag dyan ay F A C P, uh, Fire Alarm Control Panel. From F A C P, maglalagay tayo ng wire, positive at saka negative, papunta dito kay zone one. So, hindi natin siya pwedeng iduktong, no, kay zone two. So, ibang wiring si zone two. So, sa actual mga kamaster, uh, for example, ito yung ating control panel, no? Meron dyan nakalagay na zoning. Kunyari, ito yung ating zoning. So, kunyari, ito yung zone one. Kapag naglatag tayo ng wire, papunta dyan, papunta dito sa zone one, syempre, ang dadatnan niya na isang smoke detector.
Smoke, no? S D, smoke detector. So, naglatag na tayo ng wire. Ito yung wire na yon. Papunta dito siya sa smoke detector. Kunyari, ito yung pinakaunang smoke detector. So, paano mangyayari dyan? So, para malaman natin mga kamaster, tingnan natin yung uh, tagging ng smoke detector sa likod. So, take note mga kamaster, no? Hindi po lahat ng smoke detector ay ganito ang itsura. So, yung pang-conventional na smoke detector, so yun, mas madali yun. Parallel, parang ano lang yun, parang ilaw yung connection niya. Parallel lang. Nakalagay lang na L, C, A, L, tapos C. Tapos ganun-ganun lang ulit, ulit-ulit lang. No? Hanggang sa kung ilan yung smoke detector na ilalagay mo. Pero ito mga kamaster, no? Uh, semi-addressable. So, pwede siyang gamitin pang addressable. So, meron tayong tagging dito na one, two, three, four. Nakalagay dyan, zone out, zone in, tsaka sa number four, uh, zone positive. No, ano ba ibig sabihin niya mga kamaster? So, ipapakita ko sa inyo yung base. So, ayan, nakita nyo yung dalawang pula magkasama, yung dalawang itim ay magkahiwalay. So, pagpasok nito, uh, pagpasok nitong wire na to sa smoke detector, ayan, lagay natin, no? Ito yung base, ito yung base, ito yung panel, kunyari, no? So, pagpasok niyan mga kamaster, positive, tsaka negative. Pagpasok niyan mga kamaster, <clears throat> yan, <clears throat> nabulunan tayo. Pagpasok niyan mga kamaster, no? Sabi dyan, zone negative in ay sa number two. Tapos yung positive ay sa number four. So, mangyayari, etong positive sa number four ng base, at itong negative naman sa number two ng base. So mga kamaster, sa base po, meron po yung tagging. So ayan, makikita nyo mga kamaster, one, merong four, ayan, four, merong number, ayan, two, at saka three, syempre ito na yung three. Ayan. So ibig sabihin mga kamaster, no, from panel to smoke detector, yung pinakaunang smoke detector, ang pasok nitong dalawang wire na to ay sa four at three, ah, four at two. So tingnan natin mga kamaster, no, ayan, number four, positive, number two, ayan, negative. So yung itim. So mga kamaster, paano naman kung papunta na siya ulit sa kabilang smoke detector? Ang ibig sabihin ko, kunyari sa zone one, merong apat na smoke detector na magkakasama. Diba? Merong apat. So, sabi dyan, pa, ang unang pasok ng wire ay four at saka two. Ngayon mga kamaster, pagdating naman dito sa kabilang smoke detector, hindi na po ganyan ang magiging connection niyan, no? Sa base natin, may apat na terminal.
So, paglabas ng wire, kunyari, ito na yung pangalawang smoke detect-, uh, detector. Yung number two, yan, si series lang po yan. So, yan, no? Pero, itong negative, na nasa number two, ang labas po niyan ay sa number three na. No? Papuntang smoke detector na kabila. So, pagdating naman sa kabila, mga kamaster, ang bagsak naman yan ulit ay sa uh, four at saka sa two. Pagbalik naman sa kabila, lilipat tayo ng, ng kabila, number four ulit, at ang labas naman dito ay number three. So, number three na. So, para maintindihan, so kukuha tayo ng linya, bilog. Ang pasok dito, four, two. Paglabas dito, so itong red, four pa din. Pero ito ay number three na. No? Sa number three na. So, pangalawang base, pagpasok sa kabilang base, ito, four ulit. Ito naman ay sa number two na ulit. Paglabas ng base, so four pa din. Ito naman ay number three na. No? Hanggang so on, so on, so on, so on. Hanggang sa, ang maximum lang naman natin ay fifteen smoke detector na magkakasama. At uh, sa isang zone, dapat merong isang manual pull station or de, depende sa design kung ilan yung gusto nila, no? So, yan. Yan yung ating connection. Ang tawag dyan ay loop in at saka loop out. No? So, kunyari, ang dulo nito ay smoke, ah, smoke detector. Hindi, ah, uh, F A, ano, tawag dito? Manual pull station, yung pinipindot, no? Manual pull station. So, yan na yung kanyang dulo. So, nakalagay lang dyan mga kamaster, ito yung kanyang tagging. Isang box lang yan na terminal. Nakalagay dyan, positive, positive, negative, negative. So, babagsak lang po yan dito. No? Positive tsaka negative. Ganun lang po mga kamaster. At syempre, apat yung terminal niyan mga kamaster. Pagkabagsak nito, syempre may maiiwan na isang positive at isang negative na walang laman. So yan, lalagyan natin yan ng resistor. So depende pa rin yan sa design ng F A C P kung ano yung nire-required na resistor. So meron four point seven kilo ohms, kilo ohms. Meron namang five point seven kilo ohms. So, depende po yan, no? Kung ilang kilo ohms yung nire-required ng brand na yan. So, ngayon mga kamaster, ipapakita ko sa inyo yung wiring, no? Actual. Ito yung drawing. Ito yung actual. Loop in, loop out. So, smoke detector. Sunod naman natin to manual put station. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kamaster, no? Ah, ah, ayaw pa magbukas. <clears throat> Yun. Yan mga kamaster, yung dulo. So, yun, no? May nakalagay na zone positive at saka zone negative. So, bali itong apat na yan, yung galing sa smoke detect, uh, detector, sa zone positive, sa zone negative, tapos meron pa maiwan dalawang terminal. So, lalagyan natin siya ng resistor. Ito yung ating resistor, four point seven. Pero sabi ko nga, depende yan sa design or nire-required nung brand kung ano ba yung ilalagay na resistor. So, ilalagay lang po natin yung resistor sa ibabaw. Ganyan lamang mga kamaster, no? Ito lang yan. So, yun. Ganyan lamang po itsura niyan. Pero di natin lalagyan kasi uh, testing lang naman to eh. Pag, uh, for learning purposes lamang. So, yan. Yan yung resistor natin, no? So, mga kamaster, ngayon naman, uh, testingin natin kung paano ba gumagana to. So, isasaksak natin to mga kamaster. So, ilalagay ko muna yung smoke detector. So, mga kamaster, uh, meron tayong power supply na twenty-four volts. Kung mapapansin nyo sa mga smoke detector mga kamaster, kapag uh, functional na sila or yung inyong wiring connection ay goods at uh, walang problema, maganda yung inyong pagkaka-install ng wirings, no? Tama yung loop in, loop out. So, kung makikita nyo dito mga kamaster, yun, no, nagbi-blink. So, ibig sabihin, so functional na siya, no, mga kamaster. Ngayon, uh, itry natin i- i-activate yung ating smoke detector. Paano ba siya nag-smoke detector? So, meron tayong smoke tester. So, sprayan lang natin ito mga kamaster. Baho. Yun. Kung makikita nyo mga kamaster, no? <clears throat> Baho. So, meron siyang red na ilaw, no? Nag-steady yung kanyang red. So, ibig sabihin, kapag ganyan ang smoke detector, activated, ibig sabihin, nakadetect siya ng smoke, no? So, yan. Yan po yung itsura ng Uh, activated na smoke detector. So, ibig sabihin, tama yung ating connection, no? So, try naman natin to. Yun, umilaw din yung ating manual pull station. So, pareha silang umilaw. Ngayon, tanong mga kamaster, paano ba sila nagbibigay ng signal sa F A C P natin? No? Paano ba nag-a-alarm yung ating F A C P? Kung ganito lang naman yung ating connection. So, ang sagot dyan mga kamaster ay ang Ohm's Law pa din. So, sa Ohm's Law mga kamaster, kapag mataas ang resistance, mababa ang current. Kapag mataas ang current, mababa ang resistance. No? So, paano ba nai-apply dito ang Ohm's Law? So, sa F A C P natin mga kamaster, kapag na-read niya ay resistance, goods yung resistance, kaya meron tayong end of line na resistor, meron siyang mini-maintain na resistance. Kapag ang resistance ay bumaba or tumaas, so mag-i-indicate si panel or yung resistance na yon, magbibigay ng signal kay F A C P na merong problema sa ating zoning. It's either sa mga duktungan or mga sirang wire, no? Yung mga tawag dito, yung nagkakaroon ng kulay green, no? Na parang ating rust, rusting sa ating mga tanso. So, yon. Kaya loose connection, yan yung mga nagiging dahilan ng ating uh, pagtaas or pagbaba ng ating resistance, no? Sirang resistor. So, yan. Ang ibibigay ng signal sa F A C P ay trouble, no? At kapag naman ang resistance ay bumaba at tumaas ang current, tulad nito, nag-activate siya, umilaw siya, at ito, nag-activate din, umilaw siya. Ibig sabihin, mga kamaster, sa linya na ito, tumaas yung current. So, ang ibibigay na signal niyan kay F A C P ay fire. Doon siya magbibigay ng supply sa mga bell, no? Katulad nito. Ito, meron tayong strobe light with uh, tone or yan, bell. So, yan, no? So, bibigyan ng F A C P or magbubukas yung kanyang supply, auxiliary contact, susuplayan niya to para mag uh, tumunog, no? Bali, yung auxiliary contact, naka-open yan kapag uh, pang uh, standby, at kapag naman yan ay nag-activate, so magno-normally close lahat ng kanyang auxiliary. So lahat ng auxiliary devices niya ay mag-activate. Tutunog, iilaw, yung mga exhaust, andar kung meron man, no? Sa kanilang uh, auxiliary. So ganun po yan mga kamaster, no? Bali, ang nagpapagana o yung nagbibigay ng signal kay F A C P ay si current para sa fire at si resistance para naman sa system. Kung okay ba yung system, no? May naputol na wire na wala yung resistance, no? So yun, ang bibigay ng signal ay trouble. At meron pa pala, bago ko makalimutan mga kamaster, no? May isa pang nagbibigay kay F A C P ng signal. Yan naman ay si voltage, no? Sabi ko nga, Ohm's law, no? May apply natin dito kay F A C P yung Ohm's law. So, bakit naman si voltage? Anong kinalaman ni voltage? So, si F A C P po kasi, per zoning, ay meron siyang nominal voltage na minimaintain. So, yung nominal voltage na yan ay twenty volts up to twenty-five volts lamang. So, ibig sabihin, kapag bumaba ng twenty volts yung supply ng zoning, kunyari itong zone na to, naging nineteen volts yung supply, so mag-a-alarm si F A C P, no? I-alarm niya lahat, bell, et cetera, yung mga auxiliary niya, no? Mag- i-activate niya lahat. So, ang problema dyan mga kamaster, kapag pumunta ka sa zoning, kunyari itong zone one, nag-alarm, so chinek mo yung bawat smoke detector, yan, no, chinek mo lahat, kunyari siyam yan, chinek mo lahat, so wala nag-trigger, wala yung nag-red, no? Normal sila, nagbi-blink lang, ganyan. Normal. At sa F, uh, manual pull, wala rin nag-activate. So, yun. Uh, kadalasan, ang problema niyan ay voltage drop. Nagkakaroon ng voltage drop. So, bakit ba nagkakaroon ng voltage drop? Defective na smoke detector, defective na manual pull station, defective na wire. So, yan, may mga problema sa wire. Connection, no? May sira sa zoning. So, yan po yung mga possible problem niyan, no? Sa smoke detector, para malaman nyo, yung pumasok na kuryente, twenty-four volts, dapat yung lalabas sa kanya ay twenty-four volts din. So, kung para ma-check mo na goods tong smoke detector na to, i-check mo yung uh, loop out, no? Na yung pumunta dito. So, kung yung pumunta dito ay twenty-four volts pa rin, ibig sabihin goods yan. So, i-check mo lahat yan. No? Lahat ng device na nakakonect sa zone one, i-check mo yon. Dapat lahat yon twenty-four volts. So, kapag gano'n naman, automatic naman yan. Sa unang device pa lang ay voltage drop na. So, yun, gano'n, no? Naghihilahan sila ng kuryente. So, ganun po gumagana si F A C P o yung ating F D A S.
So yan, napaka-basic lamang po, no, kung iintindihin na natin, no. Yan mga kamaster, kung may katanungan kayo, uh, comment lamang po kayo dyan at uh, sasagutin natin yan, no, mga kamaster. Ang mahalaga sa atin ay makatulong tayo sa mga kapwa nating uh, electrician, no? Diyan. So yun, masaya tayo pag nakakatulong tayo sa ating mga kapwa electrician. Sa mga nagtatanong, paano naman yung connection ng bell? So sa F A C P, pag binuksan mo yung panel, may nakalagay doon B one, B two, positive one, positive two. So yun, dun lang naman siya ilalagay. Pagdating sa likod, so ayan, no? Yun lamang po siya. Parang ilaw lang, ganon ang connection niya. Positive, negative. So ito naman mga kamaster, yan, ibig sabihin niya, pipili ka lang ng tone. Kung ano yung tunog na gusto mo. So naka-short lang po yan, tanggalin natin. So ayan, no? Naka-short lang po yan, ipag-short nyo lang po yan. Yan mga terminal na yan, papasok nyo lang yan, yan. No? Para maiba yung kanyang tunog. Kung ano yung gusto nyong tunog, so yun yung inyong maririnig. So yan mga kamaster, maraming salamat ulit sa panonood sa ating video tutorial. Sana, <coughs> sana may natutunan kayo at kung na kayo naguguluhan mga kamaster, uh, comment lamang po kayo, no? Medyo maingay yung ating surroundings kasi ay nasa trabaho pa po tayo, no? So yan, maraming salamat ulit mga kamaster at uh, subscribe na sa ating YouTube channel. <laughs>